Puro ano ako, eh, Marvel and DC lang talaga ako, eh.
So itong mga Marvel Legends, mga gano'n, wow.
Marvel Legends, McFarlane, lahat po. Yung ibang line po kasi medyo in-explore ko pa.
Ano 'tong sa Marvel Legends mo, ito ba yung mga comics based, mga MCU?
Lahat po, comics, MCU, kahit alin po diyan.
Wow! Oo.
Parehas po sa MCF, DCEU, lahat din po talaga.
So, kamusta yung algorithm nun? Kasi may mga gano'n din, no? Yung iba collector sila ng comics lang, yung iba MCU lang kasi yung son ko MCU naman siya.
Opo. Opo.
So medyo nagkaroon ako ng idea dun sa comics tsaka yung ano na, for example, yung She-Hulk, iba yung itsura ni She-Hulk sa MCU, iba yung sa comics, something like that.
Opo. Oo. Comics.
So alin yung mas mabenta sa tingin mo? Yung comic side o mga MCU o depende?
Depende po sa seasonal po kasi, eh.
Ayan, yan, sige.
Kapagka kunwari ngayon po, especially ngayong July may parating po na movie, 'di ba, yung Fantastic Four.
Oo.
Pagka nakita na medyo maganda yung ano, yung palabas, magugustuhan din ng mga tao bumili nung figure.
Movie. Figure. Oo, gusto ko doon si Vanessa Kirby.
<laughs> Oo, oo.
Oo, di ba? Talagang iba.
<laughs>
Okay, oh, tapos?
Tapos 'pag ano naman po, kunwari wala pong lumalabas, kasi last year po yata wala pong lumabas masyado na MCU movies, isa lang.
Oo, yung Deadpool and Wolverine.
Opo, yun lang.
Oo.
So yung mga tao ang hinahanap yung comics o kaya naman yung animated na X-Men, oo, X-Men 97 parang ganun po.
Yung 97, yung mga gano'n, no? Tsaka ang sarap din sa feeling ng comic side kasi parang yung pinapanood mo, nahawakan mo rin, di ba?
Nahawakan mo, yes, exactly.
Yung ito yung pinapanood ko na sa TV, hawak ko na siya.
Mm, hmm.
Oo.
Or yung binabasa mo na meron ka din, 'di ba?
Correct. O, di ba? Yung sa MCF naman, kamusta?
Sa ngayon po kasi, medyo tumataas na rin po ang value ni MCF, eh. Dahil nga po baka po mawala na siya or tumigil na, parang ganun po yung balita balita ko lang po, eh.
Oo, may gano'n?
Yun po.
Kasi magma-Mattel na yata, yes.
Oo, babalik na po sa Mattel si DC, parang
Yeah.
So iba paano yun?
ganyan.
Nakialam na tayo sa kanila, no?
<laughs>
Parang ang iniisip ko kasi kung magmamatel siya, baka lumiit.
<laughs>
Eh di ba 7 inches sila na parang ang sarap, oh, like sila Gal Gadot, i-articulate mo, di ba?
Oo, ganun na nga po. 6 inches po ulit. <chuckles> Opo.
Okay, pag lumiit yun, parang babalik sila dun sa, or pwede naman siguro
Opo.
Yeah.
WWE ano, size, or di ba?
Opo. Pero tingin ko liliit, babalik ng Mattel, maliit ano?
Liliit siguro, no?
Parang same size lang pero di namin alam kung mas copy kasi si Todd McFarlane kasi
Oo, yun nga.
Oo, di ba? Ukit na ukit
masyado
Sobrang detailed, eh.
eh.
siyang detailed, eh.
Oo.
Detailed yung kanya.